Po, Dyowa ni Kris Aquino na isang surgeon, pinangalanan na isa kasi sa pinasalamatan ng Queen of All Media sa kanyang recent post ang isang Dr. MP na nagwo-work sa isang ospital sa Makati. Charming daw ito, matangkad at ka-same age ni Kris. Say ng ilan, ito raw ay mas kilala sa pangalan na Doc Michael Padlan. Ayan, how true kaya ito? Nakita ko to, di ba, kasama niya sa eroplano, pauwi niya dito sa Pilipinas.
Yes, it's about time na pakilala niya na yung talagang jowa niya. Ngayon, nasabi nga lang isang sikat na surgeon sa isang lugar sa Makati, di ba?
Oo. Yes, oo, oo.
Na
And it's about time na dapat naman talaga may makasama na siya at sana forever na yan, ha? Kung totoo man yan.
siguro itong, correct. Siguro ito yung sinasabi na kasi nung pagbalik niya ng Pinas, may kasama siya isang nurse at doktor, di ba?
Yes, oo.
Mm.
Ito na nga siguro yun, di ba?
Correct, oo.
Si Dr. Michael Padruan, di ba? Na parang ito daw, gwapo rin daw, matangkad, lalaki na lalaki. Tsura. Nakita ko na yung ano, picture eh. Kung ito man siya, di ba?
Oo.
Ganda ng katawan. Pero yun nga, siguro kapag ka ikaw ay may inspirasyon din, baka yun ang magpapalakas ng loob sa'yo para gumaling ka lalo, di ba?
Oo, at kung di rin ako nagkakamali, parang may anak
Oo.
Oo.
May
na siya, di ba? May naunang
Na
pamilya na.
anak.
ang sabi daw, dalawa rin daw ang anak nito mula sa kanyang previous na karelasyon.
May naunang anak. Ang anak.
Not it's a tie, di ba?
Yes, oo.
Dahil si Kris Aquino rin, dalawa rin naman ang anak, di ba?
Mm.
It's a tie.
Talagang it's a tie. <laughs>
Hindi, okay lang kasi kapag nagmamahalan naman kayo, kahit may jowa na yung karelasyon nyo, syempre, okay
<chuckles> It's a tie, oh.
Oo, mm.
lang yun. Mamahalin mo rin syempre yung jowa, yung anak ng jowa mo, di ba? Pareha silang may dalawang anak.
Yes.
Okay, at least magiging friendship, friendship. 2 is 2 plus 4,
Oo, at saka
Yes, at kung totoo
ganon.
napaka-perfect ng profession ng doktor na yun for Kris, di ba?
Yes.
Kasi kaya ano, kailangan-kailangan siya ni Kris.
Malaking tulong siya kay
Malaking tulong,
Oo.
Kris sa mga panahong ito, lalo na't under medication ang ating Queen of Talk.
oo.
Pero di ba parang nag-under chemo yata si Kris eh, di ba?
Yes.
Yes.
Mm.
Pero naniniwala ko sa dami ng nagmamahal kay Kris, sa dami ng nagdarasal sa kanya, eh gagaling siya, di ba?
At ang nakatutuwa, balik Pinas si Kris Aquino.
So, oo, di ba? So, ayun nga, gagaling pa rin si Kris Aquino, pero yun nga, kung magtatrabaho man siya, siguro behind the ano lang, camera na lang, di ba? Hindi yung talagang doon sa harap.
Mm.
Mahirap yung dumaldal ng dumaldal, pumutak siya ng pumutak.
Oo, tsaka
Eh,
Mapapagod.
ano,
knowing her, madaldal yan, mahusay na talk show host, di ba?
Mm.
at hindi naman niya priority ang magkaroon ng show pagbalik niya dito sa Pilipinas, di ba?
Ah, sa ngayon, ang priority,
Pero aminin natin, sobrang nami-miss na natin siya sa ano,
Mm.
oo.
sa TV.
Ang priority niya ay ang gumaling.
Correct.
Pero yung anak naman niya, para siya na yung magmamanage siya, di ba? At least nakatutok siya kay Bimby na yun talagang papasukin na rin ang pag-artista, di ba?
Yes.